Binalaan tayo ng Biblia sa mga maling ebanghelyo. Ito ay maaaring magmukhang kaakit-akit, ngunit ang tunay na nais nila ay upang ilayo tayo sa katotohanan ng ebanghelyo ng Panginoong Hesukristo. Mahalagang mag-ingat sa mga taong nagpapahayag ng mga ebanghelyo na salungat sa mga turo ng Biblia. Sabi nga sa 2 Corinto chapter 11 verse 13 to 14, ang mga iyan ay mga huwad na apostol, madadayang manggagawa at nagpapanggap ng mga apostol ni Kristo. Hindi ito katakataka sapagkat si Satanas man ay nagkukunwaring anghel ng liwanag. Narito ang limang maling ebanghelyo na dapat nating malaman at iwasan. Number 1, ang Prosperity Gospel. Ang Prosperity Gospel o Ebanghelyo ng Kasaganaan ay isang uri ng paniniwala na nagtuturo sa mga tao na kapag nanampalataya ka ay magiging masagana na ang iyong buhay. Madalas din itong nagmamanipula sa mga tao o nagpipilit na magbigay ka ng donasyon at mga tithes. Ginagamit nila ang mga pangako ng kayamanan at tagumpay upang hikayatin ang mga tao na magbigay ng pera. Sinasabi na pagpapalain ka ng Diyos ng material na kayamanan sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga donasyon at tithes. Ito ay babalik sa iyo ng triple o higit pa. Ang Prosperity Gospel ay nagbibigay ng maling interpretasyon sa mga turo ng Biblia. Hindi lahat pero nakakalungkot. Marami na ang mga ganitong prosperity preaching. Totoo naman na maaaring pagpalain ng Diyos ang isang tao ng maraming pera. Pero paano kung hindi mangyari iyon? Dahil hindi naman kalooban ng Diyos, maaaring madisappoint pa nga ang mga tao o magtampo sa Diyos. Dito ay tinuturuan lamang nila ang mga tao na lumapit sa Diyos sa maling motibo o dahilan. Sabi nga sa Santiago chapter 4 verse 3, at humingi man kayo, wala rin kayong matatanggap dahil hindi tama ang inyong layunin. Humihingi kayo upang mapagbigyan ang inyong kalayawan. Kapag nakapokus ang tao sa material na mga bagay, maaaring maging dahilan nito ng pagiging makasarili at pagmamataas. Maaaring isipin ng mga tao na mas mahusay sila kaysa sa iba dahil sila ay nagbibigay o di kaya dahil sa kanilang kayamanan. Ayaw ng Panginoon na magkaroon tayo ng selfish desire at pride. Remember, God knows everything at wala tayong maitatago sa Kanya. He knows kapag mali ang intensyon ng ating puso. Kung tayo man ay nagbibigay, dapat ito ay nagmumula ayon sa ating kakayahan, masaya at hindi napipilitan. As long na meron tayong pure heart, tamang intensyon at generous heart, mahalagang mag-ingat sa mga simbahan na nagtuturo lamang ng prosperity gospel at huwag mag-atubiling umalis. Ikalawa, happiness gospel. Ang happiness gospel o ebanghelyo ng kaligayahan, itinuturo nito na ang layunin ng buhay ay upang maging masaya. Dapat nating gawin ang lahat upang makamit ang kaligayahan at ang paghahanap ng kaligayahan ay ang pinakamahalagang bagay sa buhay. Ang isa pang katuruan ng gospel na ito, na kapag sumunod at nanampalataya tayo sa Panginoong Hesukristo, ay magkakaroon na tayo ng maligaya at malusog na buhay na walang problema. Pero hindi ito ang talagang sinasabi ng Biblia. Ang isa sa pinakamahirap na bahagi ng buhay Kristiyano ay ang katotohanan na ang pagiging tagasunod ni Kristo ay hindi nangangahulugan na hindi na tayo makakaranas ng mga pagsubok at kahirapan. Sa totoo lamang, lahat ng mga mananampalataya ay makakaranas ng mga kahirapan at pang-uusig sa oras na sila ay sumunod sa Panginoong Hesukristo.
Sabi nga sa Juan chapter 16 verse 33, magdaranas kayo ng kapighatian sa mundong ito, ngunit tibayan ninyo ang inyong loob, na pagtagumpayan ko na ang sanlibutan. Kaya nga mapapansin natin na sa sandaling tayo ay sumunod sa Panginoon, para bang dumami ang mga pagsubok at problema. Ito ay dahil sa oras na sumunod tayo sa Panginoon, nagiging target tayo ng kaaway at gagawin niya ang lahat para tayo ay muling mailayo sa Diyos. Hindi kailanman sinabi ng Diyos na magiging maayos ang daan, ngunit nangako siya na magiging maluwalhati ang ating patutunguhan. Kaya nga ang pagtitiis sa mga kahirapan na ito ay maraming pakinabang. Sa Roma chapter 8 verse 18, para sa akin, ang mga pagtitiis natin sa kasalukuyan ay hindi maihahambing sa kaluwalhatiang ipapahayag sa atin balang araw. Maaaring mahirap ang mga haharapin natin na laban sa ating paglalakbay sa pagsunod sa Panginoon, pero ipinangako niya na hindi niya tayo pababayaan habang tayo ay naglalakbay. Bibigyan niya tayo ng lakas at katatagan na makaya ang laban na ito. Ngayon, dapat tayong mag-ingat sa false happiness gospel na ito dahil kung ang tao ay mapapaniwala sa turong ito at kapag siya ay nakaranas ng kahirapan, siya ay malamang na madismaya at magalit pa nga at tuluyang mapalayo sa Diyos. Kaya nga may mga ateista na hindi dahil wala silang Diyos na pinaniniwalaan, ngunit ito ay dahil sila ay nabigo sa pananampalataya at maling katuruan. Ikatlo, the Good People Gospel. The Good People Gospel o ang ebanghelyo ng mabuting tao ay sinasabi na lahat tayo ay mabubuting tao. Nagkakamali man tayo dahil walang perpekto, pero tayo ay mabubuting tao sa puso. Ang ebanghelyong ito ay nagtuturo sa pagiging mabuting tao sa halip na ang biyaya at kabutihan ng Panginoong Hesukristo ang kailangan natin. Ibig sabihin, ang paggawa natin ng mabuti ay isang paraan para tayo ay magkaroon ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Alam naman natin na ang ating kaligtasan ay sa Panginoong Hesukristo lamang matatagpuan. Siya ang umako sa kaparusahan para sa ating mga kasalanan. Siya ang ating tagapagligtas upang magkaroon tayo ng buhay na walang hanggan. Malinaw na itinuturo ng Biblia na hindi tayo matutulungan ng ating mabubuting gawa para maligtas. Sa Efeso chapter 2 verse 8 to 9, sapagkat dahil sa kagandahang loob ng Diyos, kayo ay naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya, at ito ay kaloob ng Diyos at hindi mula sa inyong sarili. Hindi ito bunga ng inyong mga gawa, kaya't walang maipagmamalaki ang sinuman. Mga kapatid, mali at mapanganib ang katuruang ito dahil maaari nitong maligaw ang mga tao na umasa sa kanilang sariling pagsisikap sa halip na magtiwala sa libreng biyaya ng Diyos para sa kaligtasan. Dahil sa turong ito, ang pagwawalang bahala din sa kasalanan ay napakadelikado dahil maaaring ituring ng tao na siya ay tunay na mabuti at hindi nangangailangan ng kapatawaran sa kasalanan at isang tagapagligtas. Sa Roma chapter 3 verse 10 to 12, ayon sa nasusulat, walang matuwid, wala kahit isa, walang nakakaunawa, walang naghahanap sa Diyos. Ikaapat, ang New Age Spirituality Gospel. Maaaring isa kang Kristiyano, isang relihiyosong tao, naniniwala sa Diyos, palaging nagsisimba, pero hindi ka nagbabasa ng Biblia. Baka hindi mo namamalayan na deceived ka na pala. Baka hindi mo alam na gumagawa ka na ng ganitong maling katuruan.
Ang New Age spirituality ay pinagsama-samang iba't ibang paniniwala at kasanayan mula sa iba't ibang kultura at relihiyon. Naniniwala na ang bawat tao ay may kakayahang maabot ang higher power. Ang isa sa mga palatandaan ng New Age spirituality ay makakaya mong magawa ang mga bagay na ang Diyos lamang ang dapat makagawa. Ito ay isang practices upang magkaroon ng personal na kapangyarihan ang isang tao. Naniniwala sila na ang bawat isa ay may kakayahang makapagpabago ng kanilang sariling kapalaran, makapagpagaling at makuha ang gusto nila sa pamamagitan ng manifesting o lumikha ng sariling katotohanan sa pamamagitan ng kanilang mga kaisipan, damdamin at mga aksyon. Lagi nilang sinasabi na naniniwala sila in higher power or force o di kaya naman ay madalas silang nagpapasalamat sa universe imbis na sa Diyos. Ang isang example nito ay ang law of attraction, horoscope, astrology, astral projection, mediums at manifesting. Totoong marami ang pwedeng humanga sa mga bagay na kanilang ginagawa dahil sa mga espiritual na karanasan, pero ito ay tunay na hiwalay sa doktrina ng Biblia. Kapansin-pansin na ang New Age spirituality ay dumarami sa lipunan ngayon at marami ang hindi nauunawaan na isa ito sa mga paboritong paraan ni Satanas upang mahuli ang ating mga mahihinang kaluluwa na naghahanap ng kapayapaan at aliw. Maaaring sa tingin natin ito ay harmless, pero ito ay talagang napakadelikado at sa totoo lamang marami ang deceive sa bagay na ito. Sabi sa Efeso chapter 6 verse 12, sapagkat hindi tayo nakikipaglaban sa mga tao, kundi sa mga pinuno, sa mga may kapangyarihan, sa mga tagapamahala ng kadilimang umiiral sa sanlibutang ito, sa mga hukbong espiritual ng kasamaan sa himpapawid. Sa kaso ng New Ages, palagay ng tao nakakakuha sila ng espesyal na kaalaman at karunungan, pero ang totoo, naiengganyo silang maniwala sa isang nakakaakit na kasinungalingan mula sa kaaway mismo. Nakikipag-ugnayan sila sa mga demonyo kapag pinili nilang lumahok sa mga gawaing ito. Kaya nga tayo ay pinag-ingat sa Colosas chapter 2 verse 8. Mag-ingat kayo na baka kayo ay dayain ng sinuman sa pamamagitan ng pilosopiya at walang kabuluhang pagdaraya, ayon sa tradisyon ng mga tao, ayon sa mga pangunahing simulain ng sanlibutan at hindi ayon kay Kristo. Mga kapatid, ilan lamang ito para sa marami pang maling mga katuruan na dapat nating iwasan at bantayan. Nabubuhay tayo sa isang mundo kung saan dumarami ang mga huwad na guro, huwad na relihiyon at huwad na simbahan. Binabalaan tayo sa mga maling doktrina. Kaya't napakahalaga na tayo ay nagbabasa ng Biblia sa pamamagitan ng paghingi ng gabay sa banal na espiritu. Mas mauunawaan natin ang pagkakaroon ng kaalaman sa kung ano ang tunay na ebanghelyo. Maaari nating makilala ang pagkakaiba sa pagitan ng mali at tunay na ebanghelyo. Iisa lamang ang tunay na ebanghelyo na nagliligtas at nagbabago sa buhay ng mga tagasunod nito. Dapat nating malaman na ang ebanghelyo ay tungkol sa katauhan ng Panginoong Hesukristo. Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Patuloy nating ipalaganap ang mabuting salita ng Diyos. Ingat and God bless.